Magmamalunggay kami. Yan na guys. Masarap ang malunggay sa tagulan. Sasahugan namin ano guys ng dilis lang o kaya daing. Daing ni Inday. <laughs> Okay, Inday ah. Alisin natin guys yung medyo itong mga ano to guys. Kasi hindi naman nalalambot yan eh. Dahon lang guys. Malunggay sa tag-ulan. Ang sarap to. Gata. Gataan. Gataan. Ano guys yan? Marami na yan. Yan guys. Gagataan namin guys yan. Sipag ng ating commander guys. Si Manang Salve. Guys. Gagataan niya daw. Okay na, okay na yata, okay na. Wala na yata. Lalagyan ng luya yan, ba? Luya? Hindi. May luya ba yan? Wala. Hinday! <laughs> Nasa kondisyon siya mag-aalis ng mga ano, mga parang walis tingting. Ayun guys. Naalis niya yung ano, titigas na sanga-sanga. Sige guys, thank you po. Gagata kami ngayon ng malunggay.